Ayan. So, ito guys. Actually guys, itong mga itong mga kulungan na to, mother ko gumawa. So, ang galing nga eh. Ang galing ng idea niya. So, nilagyan niya sa taas. So, iba pa rin yung nasa baba. So, ganito lang yan. Papag lang din yan. Tapos ganito ginawa niya. So, ang galing. Galing yung mother ko gumawa ng kulungan. Ayan. Galing oh, sila nakaisip niya no. Hmm. So, iba yung sa taas, iba sa baba. Ayan. Diba? Tapos iba rin to, oh. Sila lahat gumawa niyan. So, ito pa next project niya, yan. Papag na yan. Yan yung susunod niya. Ano. Ayan. Sinisimulan niya na, net na lang. Okay. Thank you sa aking mother.